Ayon sa pag-aaral ng Harvard University, nagsisimulang bumaba ng malinaw ang antas ng testosterone sa mga lalaki pagkatapos ng edad thirty. Kaya kasama ng pagbabagong ito ay maraming mga negatibong epekto sa kalusugan, sa pakikipagtalik at mental na kalagayan ng mga kalalakihan. At ito ang dahilan kung bakit parami ng parami ang mga lalaki na naghahanap ng mga solusyong kompleto, ligtas at epektibo na maaaring gawin mula sa sariling tahanan. Magandang araw po sa mga Ginoo. Ako po si Doctor Jane Rosa Garcia, ang head ng Urology Department sa Makati Medical Center. Para sa mga lalaking may problema sa erectile dysfunction, premature ejaculation, maliit na ari o hindi nararating ang climax habang nakikipagtalik, huwag po ninyong palampasin ang video na ito. Sa totoo lang, ninety percent ng mga babae ay nakamit lamang ang orgasm kapag tumatagal ang pakikipagtalik ng hindi bababa sa twenty-five to thirty minutes. At kapag mabilis labasan ang isang lalaki at hindi sila nasiyahan, madalas silang nakaramdam ng pagkabitin at pagkainis. At ayon sa pag-aaral, forty percent ng kababaihan ay posibleng mangaliwa kapag ang kanilang partner ay may erectile dysfunction. Isang masakit ngunit totoong katotohanan. Kaya kung mahina ka sa kama, kailangan mong kumilos agad. At ngayon, nais kong ipakilala sa inyo ang pinaka pinagkakatiwalaang solusyon ng mga lalaking Asyano. Ito ang Adenafil one hundred. Ito ay imported direkta mula sa India. Ito ay one hundred percent herbal, ligtas at walang anumang side effects. Kahit may edad ka na o may karamdaman tulad po ng high blood pressure, sakit sa puso, diabetes o gout, maaari mo pa rin itong gamitin ng walang pag-aalala. Pagkatapos lang ng dalawang araw na paggamit, mararamdaman mo na agad ang malaking pagbabago. Kapag natapos mo ang buong gamutan, ang iyong lakas sa pakikipagtalik ay magiging mas matatag kaysa sa dati at tatagal habang buhay. Maaari kang makipagtalik ng maraming beses sa isang gabi nang hindi po nanghihina. At ang climax sa bawat round ay kasing tindi nung una at mabilis rin po ang pag-recover ng iyong katawan. At hindi lang yan, kapag iyong ari ay maaaring humaba ng three to five centimeters sa natural na paraan. Ang Adenafil one hundred, meron po itong F D A certification mula sa United States at Europe. At kasalukuyang ginagamit na po sa higit na fifty countries sa buong mundo. Kaya garantisado ang kalidad at pagiging epektibo nito. At kung sakaling hindi mo naman maranasan ang inaasahang epekto, ibabalik po ng butika ang one hundred percent Ng iyong bayad ng walang tanong-tanong. Kaya kung gusto mong ibalik ang iyong lakas sa kama, pindutin mo lamang ang button sa ibaba ng video na ito at ako po mismo ang makikipag-ugnayan sa inyo upang magbigay ng libreng konsultasyon at personal na gabay.